Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naging viral sa X ang Filipino-American actor na si Troy Montero matapos kumalat ang isang video ng isang lalaki na may malaking pagkakahawig sa kanya. Ayon sa ilang netizens, tatlong video ang nai-publish sa nasabing platform. Dalawa rito ay nagpapakita ng pribadong sandali ng isang lalaki at babae, habang ang pangatlo ay nagpapakita ng isang lalaki na nakikipag-video chat habang pinapaligaya ang sarili. Ilang netizens ang nagsabing maswerte daw si Aubrey Miles matapos nilang mapanood ang nasabing mga video. Gayunpaman, may mga netizens ding nagdududa sa pagiging totoo ng video. Napansin umano nila ang ilang inconsistencies tulad ng facial morphing at kawalan ng emosyon na nagbigay sa kanila ng ideya na maaaring resulta ito ng deepfake technology. Pinaniniwalaan din ng ilan na nananatiling tapat si Troy at hindi siya nasangkot sa anumang isyu ng panloloko sa buong karera niya. Sa kasalukuyan, wala pang pahayag si Troy ukol sa isyung ito. Samantala, noong nakaraang buwan, naging trending din sa X ang aktor na si Mark Anthony Fernandez matapos kumalat ang isang pribadong video niya na hindi umano dapat nailabas sa publiko. Tumanggi si Mark Anthony na pag-usapan ang naturang video at mas pinili niyang mag-focus sa kanyang proyekto sa Viva.